Hi guys, para po sa video ito ay atin pong i-reveal kung paano po tayo nagkaroon ng InStream Ads. At alam naman po ating lahat na ang InStream Ads po ay meron pong requirements na 5,000 followers, at least 5 active videos, at saka medyo mabigat ang 1,000 watch hours or 60,000 minutes. So mabilis lang po natin nakuha yung atin pong 5 active videos. Pwede tayong gumawa ng 5 reels or live. Madali lang yun. Yun naman pong followers ay mga friends ninyo, followers niyo naman. At sa akin ay may 3,500 akong friends, kaya 1,500 na lang po yung dinagdag ko. Pinindot ko na kahit hindi ko kilala. Kaya nagka 5,000 po ako. Yun pong medyo mabigat ay yung 1,000 hours. So medyo matagal po natin na workout yun, ano. At tayo po ay nagkaroon ng 5,000 followers last month. Kaya naman, nung 5,000 followers na tayo, win-workout po natin yung atin pong watch hours manually. So, paano po ginagawa yun? Tinry ko kasi na panoorin yung akin pong video gamit po ang ibang account. So, nag-live po ako. Tapos, pinanood ko siya. Medyo nadagdagan yung aking watch hours. Kaya naman, naisipan ko, alam ko na. Gumawa ako ng live, tapos ako rin ang manonood sa sarili ko. Napanood ko rin po yung kaibigan ko na habang nagla-live siya ay meron pong mga ibang account na naka-aabang sa kanya. So yun po yung nanonood. Bale, mga siguro 5 or 6 na account na nanonood sa buong gabi na natutulog siya. Tapos nakapag, ano siya, silent live. So para sa aking mga experience doon sa silent live, medyo okay din naman siya. Kaya lang parang boring kasi hindi gumagalaw yung silent live eh, no? Parang tinutok mo lang yung cellphone mo dun sa isang tabi. Tapos, ayun, kung may dumaan, okay lang. Kung wala naman, di okay lang din. Pero isa sa mga pinaka-effective na ginawa ko is yung gumawa po ako ng mga live. Meron din po akong silent live, siguro mga less than 5. At saka, ang pinaka-effective po ay gumawa po kayo ng mga pages. Halimbawa, 10 page. Ako kasi meron akong 10 page. Tapos ang ginawa ko po is, pinanood ko po yung akin pong mga live pag wala po akong ginagawa or halimbawa, wala akong ginagawa ay papanoorin ko po yung live ko. At ito po ay marami, no? Siguro mga nasa 10 o siguro 5 hanggang 10 tab sa <laughs> Sa akin pong computer or sa laptop. So, 10 tab. Actually, siyam lang pala. Lagi kong ginagamit, siyam. So, siyam na tab. Kung meron kang live na isang oras, panoorin mo siya. 9 na oras din yun. Ay, paano po yung live mo ay 3 oras? So, 9 times 9 times 2, 27 agad yun. Pagkatapos nun, ibang ano naman, pag ma-watch mo na, huwag mo na ulitin. Lipat ka na naman sa ibang page. Tapos, panoorin mo ulit yung video mo, siyam na tab ulit. So, ganun lang ganun hanggang sa mabilis ko lang pong nakuha yung akin pong 1,000 hours. Kasi, nakaka 3,000 minutes ako per day. Kaya naman, naisip ko na very effective siya. So, yun po yung ano, naging daan para matapos ko po yung 1,000 hours. Kasi meron akong violation, iniisip ko. Tatry ko lang talaga. Tatry ko kung talagang ma-approve ba ako sa in-stream ads. At yun na nga, nung naka 61,000 ako, naka 61,000 minutes, ay nagkaroon na siya ng setup at ayun, boom. Nagkaroon na po siya ng in-stream ads. Kaya kung halimbawa, meron po kayong laptop sa bahay ninyo, ayun, pwede niyo pong gayahin ang sinabi ko. Kasi pwede niyo po yung testing. Testing niyo muna kung gumagana sa inyo. Kasi mahirap talaga. Maraming kailangang viewers para mabuo yung 60,000 minutes. Kailangan niyo muna magkaroon ng viral video. Kailangan wala man tayong viral video eh. So, sana po nakatulong sa inyo. At kung nakatulong po ito sa inyo ay bigyan niyo naman po ng like. At saka i-follow niyo na rin po ang ating pong profile. And i-share niyo na po ang ating pong video. Thank you so much and see you.